Okay. Bismillah, alhamdulillah. Hayakallah, Ustaz Muhammad.
شيخ أبو كله تمام؟
Ahlan wa sahlan. Tamam.
ترجمة كله تمام؟
Alhamdulillah.
خلصت؟
Eh, ana arsaltu li rabit inda Abu Nawaf.
لا أبو نواف؟
Jazakallah khair, barakallahu fik. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sumainyong pagpapala, kapayapaan at habag ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam, tayo ngayon ay nasa buwan ng Sha'ban, ang ikawalong buwan sa Islamikong kalendaryo bago ang buwan ng Ramadan. Sa buwan ng Sha'ban, mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam, ang ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay madalas na nag-aayuno sa buwan na ito, buwan ng Sha'ban. Kaya sa hadith na iniulat ni Imam An-Nasa'i wa Imam Ahmad, uh, ang hadith na ito ay matatagpuan natin sa uh, isa sa mga mapapanaligang hadith. Sinabi uh, ni Usama bin Zaid, sinabi niya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, O sugo ni Allah, hindi kita nakita madalas na nag-ayuno sa ibang mga buwan maliban sa buwan ng Sha'ban. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Sha'ban." So sinabi niya, sinabi ng ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito ang buwan na isinasawalang bahala ng mga tao, ang buwan sa pagitan ng Rajab at buwan ng Ramadan. At ito nga ay at ito nga ang buwan ng Sha'ban. At pagkatapos sinabi niya, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin. At sa buwan din ito, ang buwan na kung saan iaangat ng mga anghel ang magawain kay Allah subhanahu wa ta'ala, ang Panginoon ng sanlibutan. Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'im.
At iniibig ko, sabi niya, na iangat ang aking gawain habang ako ay nag-ayuno. So sa hadith na ito, mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam, tumutukoy na ang pag-aayuno sa buwan ng Sha'ban o ang pag-aayuno o ang pagpaparami ng pag-aayuno sa buwan ng Sha'ban, ito ay kanais-nais na gawin. Kanais-nais na gawin ng bawat mananampalataya sa kaisahan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala bilang pagsunod sa ginawa ng ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At gayon din sa hadith na iniulat ni Imam Bukhari wa Muslim, pinagkasunduan ni Imam Bukhari wa Muslim, sinabi ni Aisha, kalugdan nawa siya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fama ra'aytu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama shahrin illa Ramadan, wa ma ra'aytuhu akthara siyaman minhu fi Sha'ban." So, ito yung sinabi ng asawa ng ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na si Aisha, kalugdan nawa siya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sinabi niya, hindi ko nakita ang sugo ni Allah, sumakanya ang pagpapala at kapayapaan na kinumpleto. Na kinumpleto niya ang pag-aayuno sa isang buwan maliban sa buwan ng Ramadan. At hindi ko rin siya nakitang nag-ayuno ng madalas maliban sa buwan ng Ramadan. At ayon kay Sheikh Uthaymin rahimahullah, ang behind wisdom o ang hikma o karunungan sa uh, pag-ayuno sa buwan ng Sha'ban, sinabi niya upang ayusin ang ating sarili, upang ayusin natin ang ating mga sarili at, at ihanda ito para sa pag-ayuno at upang maging handa para sa pag-ayuno sa buwan ng Ramadan at maging at upang ito ay maging madali sa atin. Upang maging madali sa atin ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Kaya, mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam, ha, uh, huwag nating uh, kalimutan ang isang kanais-nais na gawain. Alaikumsalam, Sheikh Ramzan, alhamdulillah. Ang isang kanais-nais na gawain para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na kung saan ang ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay pinaparami niya ang pag-aayuno sa buwan na ito. Uh, nawa ay uh, paabutin nawa tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa buwan ng Ramadan at uh, patatagin nawa tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pananampalatayang Islam. So yan po ang maiksing paalala mula sa inyong kapatid sa pagkakataon na ito. Maraming maraming salamat. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.